Hey guys. Diba? Hey guys, kwento ko lang dito ah. Nagpunta dito sa amin. Dito sa bundok. Binilang ang tinawid na da, na sapa. Ay hindi alam ay iisa. Iisang sapa. Bal paliko-liko lang. Carabao. It's Carabao. Ito yung aking kasama. Si Mother andun pa. Ay, kausap pa. Ano? <laughs> Magbasa na ba ya? Magbasa na. May dumaan. Ano yan? May dumaan, kaya labo ang sapa. Lami? Kaya nakakain yun ah. Oo nga, binababad pa nga yun. Yan. Pa. Dito ang mga kapitbahay magkakalayo. Magkakalayo. Kaya tahimik. Baka pagod. Buti na lang ako'y nakabuta. Oh. Ba, hindi na. Ang paa. Diba? Daan natin bahay doon. Hindi naman sunod na bahay. Ito na ulit. Tapos kasunod dito, yung amin na. Yung dati naming bahay. Yan. Yung sapa. May sapa. Kapagod, hindi na sanay maglakad. Hindi na sanay maglakad.
Oh, diba? Yan. Ayan.
Wire, matulog ka.
Wala namang ano. Ayan. Ay, ano ba yung problema? Ah, lapit-lapit na tayo. Diba? Ang lalayo ng kapitbahay. Oh. Dito. Tapos doon pa yung sa amin. Malalayo ang kapitbahay. Chee. Diba? Tahimik. Tahimik dito. Malayo-layo pa yung sa amin. Dati naming bahay. Dami saging. Hmm, pwede nang malapit ng tibain. Oh. Yan, yung kabilang yan sa amin na yan. <coughs> Pagod. Hindi na sanay mag lakad ng malayo. O, diba? Yan. Sa amin na yan. Ha? Hinog na? Yan. Kaya kami oh, pumunta dito ay gawa ng rambutan. Nanguha kami. Asan? Oo nga no.
Yan. Yun sa amin. Oo, talaga naman. <laughs> Ah, hindi mababasa eh.
Ay, hilaw pa, oh.
Ilaw pa, aray ko.
Hilaw pa.
Di ba yung medyo may madilaw naman dyan ah. Ayun daw.
Hilaw pa nga.
Ay, may butas pala tong butang to. Ayun nga oh. Yun. Oh, diba? Yun ang ipinunta namin dito. Yung iba pala pwede na. Wow. Diba? That is, ay, ang cute oh. Cute ng talon. Oh. Umulan dito. Wala. Lumalim na pala to. Tingnan mo, hay. Malaki ang puno dito ng kalumpit. Kalumpit ang tawag dyan. Laking puno. Aya. Oh my goodness. Sabi, lumalim na. Lumalim na siya. May bukal siya. Oh, oh may bukal. Tabi-tabi po. Ah, wala na palang tulay. Hmm. Yun, laki ng puno ng kalumpit. Kalumpit yan. Walang bunga. Walang bunga yung kalumpit. Wah! Ito naman ako ganito. Oh, di ba ang laki ng ugat to? Laki na ng ugat. Kalumpit. Yan. Ito na yung aming bahay, di ba? Layo namin sa kapitbahay. Layo namin sa kapitbahay. Grabe. Ano ba? Tahimik dito. Tahimik. Na tahimik. Ha? Walang bunga? Oo. Yan. May marang. Marang. Oh. Yan din yung ipinunta natin dito. Oh, marang. Marami pang bunga. Oh, pwede na to. Makakabunga ba tayo ng marang? Dami. Oh. Daming bunga.
Dahil bunga, hindi na makita sa video. Yan, ito yung bahay namin dati. Diba? Layo namin sa kapitbahay. Oh. Ito yung palibot ng bahay namin. Amang puro mga puno. Ayan. Oh, ito pala walang bunga, ano. Wala siyang bunga. Yan. Ito yung aming mangga. Matanda na yan. Yan, mangga na yan. Maliliit pa kami, mangga na yan. Oh, diba? Diba tahimik dito? Dito yung aming bahay dati. Yeah. Oh. Bahay namin dati. Yan, siraan na. Asan tayo dito? Oh my goodness. Ah! <laughs> Andiyan ka pala. <laughs> Wala na, no. Sira na. Bagsak na. Marami pa daw mga damit eh. Sa loob. Hmm, diba? Dito kami dati nakatira. Diba? Tahimik. Bye, guys.